Ay, punta tayo sa kuha ng tubig. Tubig. Tapos, tingin tayo ng mga halaman. Pwedeng itanim sa harap ng bahay. Ah, it's not here either. <laughs> Ay, there, I see it. So, nag-stop over lang kami dito sa bibili siya ng ano niya, <laughs> ng tubig sa aquarium. Ngayon, sabi ko, ayan. <laughs> So, ano pala, sabi ko gusto kong bumili ng plant, yung peony. Kasi gustong gusto ko yun. Kaso nung pa namin nabalak tawag dito, i-plant. Kaso, last year nakabili ko, kaso <laughs> hindi ko na itanim. Ano ba yan? Sayang lang yung bili ko. Yan, tapos pupunta tayo sa Home Depot. Alam niyo ba, nagkamali ako ng schedule ko. Kasi usually 3 days, 3 days lang kami, di ba? A week. So, nasanay ako na pag naglalagay ako ng schedule, dahil pumipick up ako, 4 days. Ngayon, itong nailagay kong schedule is 4 days siya for 3 weeks na mag-work ako. Tapos the next month, ganun din. Sabi ko, bakit ko ba nailagay yun? Eh, hindi ko na pwedeng bawiin. Kahit extra yun, pag kinancel mo yun, considered called out. <laughs> Eh nga, eh nga, eh. So, hindi ko na siya pwedeng bawiin. Tapos, magiging busy din sa March dahil may lalakarin ako. Kapag natapos na yung lakad na yun, sasabihin ko kung ano yun. Yun. So, hindi kami makabuelo ng pasyal dahil busy sa work. Tapos malamig din naman. Mga bandang May, yan yung medyo hindi na freezing. Yung mga hindi na ano-ano, malamig-lamig ng konti. Yan, mag-start na ulit kaming mag-hike, punta sa waterfalls. Tsaka nagsisimula na siyang ano, yung may araw na. Dati, walang, yung gantong oras, madilim. Ngayon may araw na siya. <laughs> May araw na siya ngayon. So, yan. Ayan. Alam niyo ba na may natanggal kaming coworker sa work? Kasi, nurse siya, travel nurse siya. <clears throat> Sa lahat naman kasi ng travel nurse, siya naman talaga yung, hindi ko naman sa inaano ha. <laughs> Sa lahat ng travel nurses namin is magagaling. Tsaka mababait. Parang hindi mo nga isiping nagta-travel sila eh. Pero itong last na to, itong isang travel nurse na to, ano siya, tamad siya. Maraming nagrereklamo na natutulog lang daw siya, natutulog lang siya doon sa corner, hindi sumasagot ng phone, yung mga ganon. Tapos hindi nag-check ng patient, ng IV ng patient kung nag-aano pa ba, gumagana pa ba, <laughs> ganon. Basta maraming Ano sa kanya. Tapos minsan nga, maalis siya ng 6 a.m. Tapos yung mga, syempre yung mga patient niya napupunta sa amin, ganyan. Naging 5 nurses na lang <laughs> kami. Short na nga, nagiging short pa. And then one time, nagbakasyon siya and kailangan may pasok siya nung gabi. Hindi ko alam, pero hindi siya pumasok. Sabi, ano daw, na-delayed yung flight niya. So, instead na 6 nurses nung araw na yun, short na nga, naging short pa kasi hindi siya pumasok. So, at that time, parang tinanggal na siya sa assignment. Hindi na tinapos yung contract. So, you know guys, talagang pag may work, mamahalin mo yung work mo kasi minsan talaga kahit, alam mo yun, kulang, kulang, kulang na kulang na kami sa work namin, pero may nagtanggal pa rin sila. So, also, mag-extend yung hospital namin ng how many beds. So, nag-hiring event sila. May hiring event sila kasi mag-extend daw, mag-open sila ng room, which is dapat lang kasi, kaso wala ngang staff. Kasi guys, yung floor namin is, yung ano, sa ER, ano na siya, lagi siyang may admit hold. Minsan 15 admit holds kasi punong-puno na kami. Tapos, yun. So, kailangan nilang mag-open ulit ng new floor. Meron naman mga floors na empty na hindi nila ginagamit. So, yun ang i-open nila. And then, yung floor namin, iibahin na siya ata siya. Hindi na siya medical complex. Medical complex kasi kami. Hindi siya med-surg, but in the merge of that, ng mostly telemetry, stroke patients, PD, yung mga ganong cases, sepsis, lahat, halo-halo. Ngayon, magiging ano na siya, neuro floor. So, hindi ko alam kung ano mangyari. In-announce pa lang nila na magiging neuro floor na yung ano namin, floor namin. Pero, syempre, magta-transition siya slowly, hindi kaagad-agad. So, hindi ko alam kasi parang mas gusto ko medical complex kaysa neuro. Kasi pag neuro, kailangan siguro ng less patients na hindi 6 patients or 5, maybe 4. Kasi more on checking sila, like neuro check, yung mga ano, for sure telemetry yon. Telemetry din siya. So, I don't know. Mixed emotion. Tingnan natin. So, parang mag-open sila ng new floor. Yung new floor is, yun ang magiging medical complex. Kasi ang inaano nila yung floor namin is very strong floors. Lalo na yung mga seasoned nurses namin and yung mga nag-work sa floor is very experienced. So, kaya gusto nilang yung floor namin ang gusto nilang gawing neuro floor kasi medyo mas malakas, malakas eh. Hindi, yun ang sabi naman niya, very strong yung floor namin when it comes to skills and critical thinking. So, yun.
<laughs> Alright, let's go.
I'm gonna buy one more. Oh my God. I have one. Okay. You want some sandwich? Got like all the same thing. Dried fruits. Mga dried fruits tsaka mani. Ano? Usually, I buy frozen. Oh, this one bread.
Smells carbon dioxide.
What's that? Carbon dioxide?
Yeah.
Lentils. Okay. Some broccoli. Hindi naman masarap yung broccoli nila dito. Shrimp. Chicken karaage. Have instant coffee. <laughs> Chicken both bro. Maybe it's on the other side. It's a freaking cabbage. Got yung cart namin. Okay. Got two of this. Two of that. And this we need to get. <laughs> It's so funny. Fried olives. I don't know, guys. Meron din sila dito. Mga ano. We have salmon. Saan galing yung salmon na yun? Anong salmon? Kaso, frozen. Sa
Roasted garlic and pesto pizza. Maybe I'll try that. <sighs> Ravioli. Gnocchi. Cauliflower. <laughs> Let's try this. What else? Pineapple juice. Oh, mango. From Carabao. Oh, Carabao mango. It's probably from the Philippines. See? Product of the Philippines. Okay. Ano pa ba ang pwedeng makuha? Sea salt. Ketchup. Ketchup flavored sprinkle. Ano, pizza. Pasta. Muffins. Yeah, just try it. Let's see. It's like, oh. <laughs> Ano, natanggal na.
Really?
There's no more Christmas thing. It's all spring and summer. They have this one, bean. If you wanna bean, they have cantaloupe, they have carrots, they have lettuce. So, iba't ibang mga ano, cucumber, pea, ayan. Magkano to? Oh, hindi ko alam kung magkano. Walang price. May mga squash, tomato. Ito, parang madali itong anuhin, tomato. So, more on, ano to, fruits. So, nga yung flowers nila. Oh, ito yung mga flowers. Ayan, oh. Wala namang peony. Sabi ko kasi sa kanya, sa Home Depot, dito niya ako dinala. Ito. Sunflower. May chamomile. Sa mga herbs. Morning glory. Hindi kasi ako mahilig sa ganyan. Hollyhock. Parang maganda to. Kailangan ata nito ng ano. Parang nagka-climb ata ito.
So, see. Oh, ano ba to? Zinnia, Zinnia. Morning Glory. Oh. Ito ang hinahanap ko, guys. Peony. So, bulb siya. Para siyang bulb. Ayan, oh. One plant is 7.98. Mahal, ah. So, magkaiba yan. Tingnan mo. Ito, Bowl of Beauty. Ito, ang ibang pangalan niya, Sarah. Kuhanin natin. Cute, oh. <laughs> Ang cute, diba? Ayan, oh. Be mine. It's a air plant ata ito. That's beautiful. What's that? You want to buy it?
But I don't know what that is.
I don't know what it is. It's a snake.
It's probably,
It's a snake plant, is it?
yeah, I think so.
Yeah.
I planted it outdoor that way.
I know, right? Why do you have to put it there?
Mm.
Do they have a peony that's already planted? <laughs>
No.
I'm sorry, guys. <laughs> I just like, I'm not really good at planting. Oh, maybe. Where is he? Maybe we could ask, what's his name?
Porter?
Porter. <laughs> If he can plant this one.
We can go to
<laughs> What?
Home Depot.
Hey, I got it.
Oh, okay.
But it's not Ito.
It's not the same one?
It's, we can look there too, but can I buy this?
Mm-hmm.
It's expensive. For one plant, it's $7. But you know, they live for 100 years.
Really?
Yes. Like, this one's the one you like. Oh, look at this. See, this is the one I'm telling you. Look at this.
Oh, that's nice.
My mom will put this on a dead tree trunk.
Oh, yeah, yeah.
And she has a lot of this before.
Beautiful, yeah.
And then she just put it in a tree trunk, like a dead one. She just hanged them.
Hmm.
Look at that.
It's beautiful.
Oh, it's like a smiley face.
He's upstairs.
Yan. Pero mga mamamatay na kasi. Ngayon, kung magaling kayong mag-repot or mag-alaga, then mabubuhay nyo. Air plants yan. Yan, it's $2.98. Yan, air plants. Hindi ako marunong mag-ano talaga ng mga halaman. Kaya, hindi as much as possible, we don't buy plants.
It's nice.
Kasi, we kill them.
Huh.
Plant killer. <laughs> I don't know. Sometimes you overwater it. You can't even win.
Yeah. You can overwater, underwater. It's like, I don't know. Aren't these like fake, like they just put it on?
Yeah, they're fake. Look at this. May natutunan kami today. Kasi yung plastic, ay, ano ba yan? Diba? Pag inano mo, nag-aano, dikit-dikit. Tapos, ang hirap, ano yan, ihiwalay. Ngayon, tinuruan kami ng babae. <laughs> Tinanong niya ako, "Do you need help?" Sabi ko pa, "Hindi." <laughs> I said no. <laughs> Paano pa. So, i-stretch mo pala siyang ganun. I-stretch mo yung plastic dun sa top. Tapos, maghihiwa-hiwalay na siya. Yung iba kasi ang ginagawa nila, ano naman, eraser naman. Siya ano lang, yung plastic. Oh my God, look at this. Go in there.
Oh. Oh, jeez.
<laughs> Whatever you're...
So stupid. Oh, just go over there.
This guys, ito yung hinahanap ko. Medyo mahal nga lang siya dito. Ito. Ayan. Tapos, ito meron din sila nito. Pero nakabili na ako nung isa eh. Hanap tayo ng medyo maganda. Ito oh. Blooming. Ito yung hinahanap ko. So, ano kaya? Tingnan nyo. Lupa lang siya. <laughs> May instruction naman siya. So, dalawa. Dalawa ang kunin ko. So, yun lang guys. Nakabili na kami ng flowers. Excited na ako itanim. <laughs> Mga excited na akong itanim yung flowers na yun. Pero it will take a while bago, syempre, tumubo. What's that? Ah, she made a go-kart. <laughs> Golf cart.
Yeah, it took a long time.
Oh, it took a long time. Wow, look at that. <laughs>